Day and night, day and night. The lonely loner seems to free his mind at night. At night.
Good day sa mga pro KaSideHustles natin dyan. This is Pinoy Hustler again from Pinoy Side Hustle TV. In this video mga KaSideHustles ay tutulungan ko kayo kung paano mag-swap ng crypto mga KaSideHustles. Okay? So for example mga KaSideHustles, meron ako ditong 8.72 USDT. Tapos pupunta ako dito sa trade. Tapos hahanap ako ng coin na may USDT na pair. Okay? For example, Bitcoin USDT. Ayan. So, ibig sabihin ng Bitcoin USDT mga KaSideHustles, ito ay isang pair ng coin na kung saan bibili ka ng Bitcoin using your USDT. Okay? So, again, meron ako dong 8.7 USDT. Tapos, bibili ako ng itong BGB token. Tapos mga KaSideHustles, ayan, yung available na USDT ko sa aking spot wallet is 0. Okay, bakit siya 0 mga KaSideHustles? Eh, meron akong 8.7 USDT. Ganito kasi yan, yung 8.7 USDT natin is nasa funding wallet natin. Tapos, bibili tayo ng crypto sa spot. So, ang gagawin natin dito, balik tayo sa wallet. I-transfer natin yung USDT natin from funding account to spot. Okay? Yan, to spot. Tapos, i-switch tayo ng USDT. Tapos, i-transfer ko lahat from funding to spot. Confirm transfer. Ayan. Tapos, click natin ulit itong trade. Ayan. Meron na tayong 8.7 USDT sa ating spot wallet mga KaSideHustles. Okay? So, ganun lang yung gawin nyo. Sundan nyo lang ang steps. Bibili ako ngayon ng itong BGB. So, lahat ng pera or lahat ng USDT is gagamitin ko. Kaya naka 100% or naka maximum ako. Ayan. So, bale yung matatanggap natin na quantity is 8.8 BGB. Okay? So, click lang natin buy.
Ayan. Buy. So, order confirmation, ayan. Nakalimit tayo. So, pwede naman tayong mag switch to market. So, pag naka-market tayo, automatic kung ano yung price na nakikita natin, doon tayo makakabili. Okay, so click natin buy BGB. So, ayan. Remove this prompt. You can enable this in trade setting. So, confirm. Ayan, meron na tayong BGB. Okay, so tingnan natin if na-swap na ba yung USDT natin into BGB. So, click natin assets. Tapos, punta tayo doon sa spot. So, ayan, nandito tayo ngayon sa spot. Ayan, meron na tayong BGB. Tapos, yung USDT natin is wala na dahil ito yung ginamit natin pang swap ng BGB token. So, yun lang mga KaSideHustles, hoping na nakatulong ang video na to. So, make sure to subscribe and hit the notification bell and also like this video. Thank you.